Suki, pwede nang mag-renew ng sangla sa PalawanPay. Paano? I-click ang Pawn Renewal button sa homepage. Kumpletuhin ang pawn detail requirements para tumuloy sa pawn renewal. Siguraduhin na kumpleto at tugma ang inyong detalye upang tumuloy sa transactions. I-review ang iyong payment details. Maaaring makita ang full detailed computation sa pag-click ng See Computation na makikita sa ilalim ng total amount to be paid. I-review ang detailed renewal payment computation. Pag sang-ayon ka dito, i-click ang Renew button. Basahin ng maigi at intindihin ang pawn ticket provision. Pag sang-ayon ka dito, i-click ang I agree. I-review ang payment details, tapos i-click ang Confirm. I-enter ang inyong four-digit quick PIN. Ayan! Renew na ang sangla mo! Makakatanggap ka ng notification sa iyong PalawanPay account at makakatanggap din ang nagsangla ng S M S kasama ang bagong pawn ticket number. Madali lang, di ba, suki? Kaya mag-renew na ng sangla sa PalawanPay!